Pagtapos po ng um, lumang reading session na pinuntahan ng anak ninyo, nakitaan niyo po ba, nakitaan niyo na po ba ng kahit konting improvement sa pagbabasa?
Ako, naobserbahan ko sa aking anak, simula nung start ng Tara Basa, nagkaroon ng improvement naman po kahit papano. Hindi kagaya nung hindi pa nag-start yung ano, talagang kulang sila sa pagbabasa. Hindi masyadong makabasa. Ngayon, nakakapag-focus na po sila sa pagbabasa.
Pagka nagbasa na siya, hindi na siya masyadong nag-iisip. Tapos parang pag sinabi mo sa kanya ng ano, babasahin na niya agad ng diretso yon. Tapos nasa ano na sila ngayon, yung kunyari, yung trapo, yung may mga three, let- ah, three letters na sila ngayon eh. Troso, mga ganun-ganun na. So kahit papaano po, mas nababasa na niya yun ngayon.
Malaki po yung naging improvement niya, marami po siyang nalaman na mga bagay na ano na hindi niya nalalaman dati kaysa po ngayon.
Ngayon, nakakatuwa kasi as in mabilis na siya magbasa. Actually, kada labas niya ng every Saturday, "Mama, marami akong star kasi nakabasa ako. Mabilis na yung basa ko." Siyempre may advantage.